Sa hinaba-haba man ng prosesyon, sa simbahan pa rin ang tuloy. Ito ang madalas nating marinig sa mga magsing-irog na sa kabila ng mga hirap at pagsubok, ang kanilang pagmamahal at pagsasama ay nagtatagumpay at mas nagiging matibay pagkat nauuwi ito sa kasalan. Pero hindi naman lahat sa simbahan lang ikinakasal. Mayroon ding mga civil wedding o kasalang bayan kung saan ang seremonya ay pinangungunahan ng local government unit o L G U. Gaya na lamang sa bayan ng Bacolor, kung saan ikinasal ang fifty couples sa isang mass civil wedding sa Bacolor Mini Convention Center ngayong Martes, February four. Ang seremonya ay kabilang sa mga aktibidad na inihanda ng lokal na pamahalaan ng Bacolor para sa kanilang week-long celebration ng kapistahan ng San Guillermo at ng four hundred forty-nine founding anniversary ng Villa de Bacolor. Naniniwala raw si Bacolor Mayor Eduardo D. Mandato sa kahalagahan ng pagkakaroon ng maayos na relasyon sa bawat pamilya na nagbibigay daan sa pagbuo ng isang mas maganda at mas matatag na komunidad para sa mga anak Bacolod. Kaya naman ang kasalang bayan ay naging taunang tradisyon na sa bayan.
Buri ku talaga reng pamilya, buo la. Kasi ing kapanwalan ku, pagka buo ing pamilya at masalese ing family, masanting ing komunidad at matatag ya. Kaya ing tradisyon because Bacolor is a Christian uh, town, talagang puro Kristiyano la reng keti. So maniwala la keng uh, kasal talaga.
Gaya ng mga single wedding, nagkaroon rin ng first dance, cake cutting at wine toast ang mga bagong mag-asawa pagkatapos ng seremonya. Ang mag-asawang sina Mister Eduardo at Missus Lynn Salalila na taga Potrero ang pinakamatandang couple na lumahok sa kasalan. Higit twenty years na silang nagsasama at mayroon ng tatlong anak pero ngayon lang umano sila ikinasal. Para sa kanila, ang pagbibigayan at pagiging maalaga sa isa't isa ang sekreto sa matagal na pagsasama.
Para kareng anak, bakanta mag kaya talaga, legit mag-ilang kaya deng anak. Masaya, masaya. Balamu aku nang malagu.
Ang pinakabatang couple naman na ikinasal ay sina Mister Christian at Missus Riza Nicdao na taga Santa Ines. Bagamat pitong buwan pa lamang ang tagal ng kanilang pagmamahalan, naniniwala silang importante ang seremonya para sa binubuo nilang pamilya.
Magkakaanak na po kami.
Para po paglabas ng baby, ah, may bless, may bless po.
Ang legitimization o pagsasalegal ng pagsasama ng mga Bacoloreño couples ang isa sa pangunahing layunin ng Bacolor L G U sa taunang pag-oorganisa ng Kasalang Bayan. Mahalaga ito dahil nagbibigay ito ng legal na karapatan, proteksyon at benepisyo sa mga magsing-irog. At syempre, mahalaga rin ito sa pagpapalakas ng pundasyon ng isang pamilya.
Panahon ngayon, parang
Uh, normal na na uh, nagli-live-in ang isang magpartner, but tayo, naniniwala pa rin tayo sa kahalagahan ng uh, pagpapakasal. Ang gusto natin, ang mga kababayan natin, uh, maayos ang mga pagsasama, legitimate ang pagsasama.
Sinuportahan naman ng Philippine Statistics Authority Pampanga ang aktibidad dahil mahalaga umano ang pagkakaroon ng legal documents lalo na sa mga magkasintahang matagal nang nagsasama.
This is an opportunity po para sa mga ating couples to have a legal document. Uh, kumbaga po, magiging legal yung pagsasama po nila. Of course po, um, tayo po sa P S A one po na legal at uh, totoo po talaga yung document.
Samantala, payo naman ni Mayor D. Mandato sa mga bagong mag-asawa.
Kareng couples, may kalugod la. Sabi ko pin karela, love is patience, love is kind. Kailangan pag-asawa me, panay may pagpasensyan. So, bakit may paglambat kayo, may pagpasensya kayo, may pagrespeto kayo, at maging maganaka kayo, king metong at metong.
Nanawagan rin si Dato na makilahok o manood sa mga susunod pang mga aktibidad na inihanda ng L G U para sa kanilang founding anniversary celebration. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.